Opening ngayon ng Higalaay <laughs> Opening ngayon ng Higalaay Festival and tara, samahan nyo kami.
Yeah, yeah, yeah.
Eh, ng Higalaay Festival, pero magwo-walk pa tayo ng ilang meters kasi nga nandun pa sa dulo yung ano, yung festival. Ipata ka ba ito?
Abi na ko diri ra dool ba?
Ang gaga ang baktin mo na diha. Dagdagan pa, da. Hmm, konsolasyon. Dito to tanangad to. Eh, dili kay pasong baklay. <laughs> Mura zombie.
Ano ba?
Patang yung bibi oy.
Aba!
Ano naman?
Walay fireworks!
<laughs> Sure ka, wala fireworks?
Oh.
Sure?
Mm. Oh, walay fireworks!
Kapoy na kagbaklay?
Walay fireworks!
Tired na.
Ah!
Taas-taas mo itong gibaklay, papandamay. And,
Dito!
oh? Ayun, sobrang daming tao. Hindi kami makapasok doon sa bandang stage. Kasi nga ano, sobrang dami talaga, congested talaga. Then, pagkain lang naman yung sadya natin, hindi naman yung concert talaga. So ayun, da, uh, ikot tayo, ikot. Kung galing ka sa puntod, akala mo, assuming mo na open yung stage doon papunta sa harap, papunta doon sa ano, mga pagkain. Pero fortunately, alam ko <laughs> babalik sila sa ano nila, sa dinaanan nila kasi hindi nila alam, close na doon, and wag mo niyo nang ipilit kasi masastampede ka.
Kaming tao.
Oh, parang nasayang lang yung ano namin. Alam niyo lang, hindi kayo makakapasok doon kasi sobrang sobrang ano na, sobrang ano ng stage. Kasi na ano talaga, na obstruct na talaga ng mga tao doon.
Struggle.
Struggle is real.
Struggle is real. Advice ko pag maglaag mo, mo ayaw mo pagdalag back ten.
<laughs> So lesson learned good. <laughs> Ayun. Ayun, so lesson learned pag atin kayo like parang may mga malalaking gathering, huwag kayong magdala man ng bata. Kasi, kasi ayun, mahirapan talaga kayo, so huwag kayong magdala.
Bumalik kami sa ano namin. Bumalik kami sa motor namin kasi yan, kailangan namin pumunta doon sa harap. So, hindi naman daanan. So kailangan namin bumalik sa kung saan kami nanggaling. <laughs> Yan, nakakapagod. Sa patang bato eh. <laughs> Nandito na lang tayo sa ano, sa Puntod Night Market. Hindi tayo nakapasok doon sa Higalaay, then lumalakas na yung ulan. So dito na tayo sa ano, sa Puntod Night Market. Eh na yun, uuwi na kami kasi ayaw kumain ni Princess ng hotdog na malaki. Gusto niya na maliit. Walang malaki. <laughs> So yun. Eh lumalakas na rin yung ulan. Eh na yun, that's it. Pauwi na kami. Thank you guys for watching and yun, medyo bulilyaso yung lakad natin, no? And bawa-bawi na tayo next time. See you on the next video. Paalam guys. Ni palagi nang laban na lang lagi ko na. Nauman na unta ron. <laughs>